Lugar nga matauhay, di rin nyo lang ini makita sa Anini-y, Antique mga guys. So samahan nyo kami maglagaw-lagaw ng aking family. Oh, kita nyo naman, food trip sa kilid, bye-bye. Baw, kanami gid manggali. Hello mga morning sa inyo mga guys, no? Baw ngayong adlaw, nagplano na naman ako. Alam nyo ba kung saan ako pupunta? Ay, pupunta ako mga guys ng Ani, Anini-y ba yung tawag nila dito? Anini-y, Antique, oo. Pupunta kami mga guys doon kasi nga ay, ay gusto ng asawa ko na maglagaw-lagaw daw sa kilid sa baybay. Di, madamo man dito baybay sa amon. <laughs> Yung problema ay may naglulutaw ng mga yellow submarine. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So bali mga guys, yung ginawa ko no, ay naghapit muna kami dito sa may San Joaquin o nagpalit kami dito ng ano, nagbili pala ng mga prutas na kailangan naming dalhin. Tapos sa may ano na lang kami bibili ng ano ah, ng isda sa gilid ng dalan, yung madadagko talaga mga guys ba, mga blue marlin. Tapos bumili na rin ako ng dalawang piraso ng puset kasi nga gusto ko magkaon bla oh. <laughs> Nami gid man kaya may ata-ata ba. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, no, bali nakalapaw na tayo sa may Chiulas.
Gago!
Oo, Chiulas mga guys, hindi ko lang alam kung sakop pa ito ng San Joaquin o sakop na ito ng Antique. Ah, basta pakadto na taninii ba oh. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, no, dito ako una namang ha, sa kilid ng baybay oh. Kasi nga meron silang alagyan dito na para sa mga tao, bla, ang tawag dito boardwalk ba yung tawag dyan? <laughs> Basta may breaks ah. So bali mga guys, maglalapaw pa tayo dyan kasi nga maaagyan pa natin yung banwa ng Anini-y. So ito na, nakalapos na tayo mga guys. May naagyan kami dito na manami-nami na view. So yung ginawa ko, bali pumundo muna ako dito mga guys. Tinanaw ko kung nami man ba okay kara na kanami mga guys, no. Ay te, diri na lang kami. Nung nagtabok na kami mga guys, so nakita namin dito si Buskar. Hala, naglibot na siya pala. Oo, doon sa Magi mga guys sa ibabaw. Tapos nagnaog siya doon sa may ano, igingsang-an ba yung tawag doon. Ay, naabtan niya kami mga guys. Oh, alam nyo naman, miguay kami ning duha te. Ang ginawa namin ay picnic sa kilid, bye-bye.
Sana all.
<laughs> Ay, baw nalipay ang mga animal. So ayan na nga ni mga guys, no, bali magpa-plastar muna tayo dito ng ating mga pagkaon, no.
Gago!
So bali dyan si Buya Lublak sumama siya sa akin. Alam nyo naman, asa piron ko ni Bao. <laughs> So siya mga guys yung naghugas ng mga isda natin, tapos pusit. Dito naman si Buskar, oh. Siya ang nagdadabok, oo. Tapos siya daw yung magsusugba, sabi niya sa amon, eh, wala tayong himo kay man gusto nila, oh. <laughs> Maligo lang kami gani ba. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, no, bali yung anak ko, una siya nagtampisaw dyan sa may kilid ng baybay, oh. Sabi niya sa akin, Papa, bakit maalat yung dagat? At sabi ko, nangihi ko kagina. <laughs> Ay, di puta. So bali ang plano ko talaga sana mga guys, no, ay dao, yan, tiki kami mga guys, magtatambay. Pero hindi pa kami nakaabot doon. May nakita na kami naman namin na ispat, ah, eh, ispat may tawag dito. <laughs> Walang buhangin mga guys, no, kita nyo naman, puro bato-bato o corals ba tawag dito. Ay nami man Japon mga guys, ha, kahit masakit pungkuan ba, te, way mo kaya mo na dingirian nila ate.
<laughs> Nami basta nami ah. So mga guys, no, dahil nga naluto na ang iya nga sinugba ni Buskar, te mamat-amat ta pakal oh. Namit gid manggali mga guys kung gisawsaw sa kilid sa baybay ang imo nga sudan, no. Baw maalat-alat sa baw te. Ang kita nyo naman siguro ti kay busog na. <laughs> Ari na panghimagas oh. Sandia nga yilo abaw. <laughs> Nung natapos na kami mga guys kumaon, no, siyempre nangagad na sa akin dito yung anak ko tsaka si Buya Lublak na mag-shower daw sa kilid bye-bye.
Gago!
Oh, te, nagupod-upod man ko didya eh.
What?
<laughs> Baw ka nami. Nami-nami mga guys, so yung mga balod pala dito, alon ang lakas-lakas. Baw, te, way kami madala dire ano oh. Bunito nami tari pagaboy-aboy sang real bla oh. Te, iwan ko lang kung may magtutukob dito. <laughs> Aba si may bagis-bagis daw. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, no, nalilingaw yung anak ko sa paglanta ng mga lampos-lampos ng balod. Pero sabi ko sa kanya, wag nang magpahigad mayo ha, kay delikado. Oo, sa mga gusto pumunta dito, iwas kayo dito sa mga malalaking alon, no, baka butungin kayo. Tingnan yung dalawa oh nate. Mm, tilaw kamo tubi, bye-bye no. <laughs> So bali mga guys, si Buskar hindi daw siya maligo, mauuna daw siya magpuli kasi nga alas dos na ang oras na ito. Oo, sabi ko sa kanya, sige susunod na lang kami Buskar. Mauna ka na kasi magbibitay muna ako dito. Ba, kanami gid manggali maglagaw-lagaw ko. Way mga marites nga gabantay no. Daw daw may peace of mind ka. Aba, peace of mind yun di puta.
<laughs> Gago!
So ayan na nga ni mga guys, no, natapos na ang family bonding namin ngayong adlaw. Ba, magimos na kita kag magamat-amat, no, para naman makapauway-uway ta karon magpuli, no, kag manamog kang manok ba. <laughs>
Wow!
So ayan na nga ni mga guys, no, maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lang yung video ko at sana'y na-enjoy kayo dahil na-enjoy din ako. Sana'y may nakita kayo na spot na lalagawan ba. So maraming salamat po. Sa susunod na naman. Paalam! Mua, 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 mua.